Guys, hi everyone, may magandang hapon. Hapon na lamang guys, wa pa jud ko kaligo kay aron tignawa man ning kalibutan. <laughs> Pila naman ni kaadlaw ay ligo guys. Murag duha naman ni kaadlaw ay ligo. Dira. Kaluod sa tigwang. Na, ah, maligo ka na guys. Sige, guwan. Sige, kitsaraw. Ulan kitsaraw. Way, kuan, sa natawag. Wala jud magsawang ulan. Ni ulan siyag Sabado. Sabado, Domingo, Lunes, Martes na ron guys. Upat na kaadlaw. Kaya gihapon, no progress at all. Wala man jud makahinumdom si init nga mobisita diyan ning Kitcharao nga lugar, no? Maligo ka na, guys. <laughs> Ang tignawa. Duha na lang kadlaw, ligo-ligo. Na? Punas-punas ra pod. Na ang among kuan. Gawas sa among balay. Parang kadamili sa Bisaya pa. No, arang kadamili. Shout out sa akong nanay nga naninda karon. Ambot lang kung may halin. Na ah. Kana ang gawas. Sitwasyon guys sa gawas sa among balay, arang kadamili. Hangtod didto. Ang nalipay ra ang mga kuan, kanang mga tanom. May nangalipay ni mga tanom kay unlimited sila, unlimited tubig sila na. Ah. Ay, dili ba na part kay wala makuan, mabuko eh. Kanina part, dito na dahil sa atbang. So ah. Hindi. Ay, kaluoy sa mong silingan oh, ay sinampay. Siguro, sugad dito na banda. <laughs> Sugad siguro dito nga banda kay na may sinampay lagi. Isa man eh, ako na rin balay giwan. Na guys. Kana kita mo? Mo jud, mo ni dahilan nganong wa ko kaligo og duha na ka adlaw. Sekreto ra no ha adlaw. Adlaw iban ha guys nga duha na ko ka adlaw ay ligo. Ayaw jud iban ha, sekreto ra. <laughs> Na ah. Naog ta kadali. Jud ra. Na sitwasyon sa gawas sa among balay. Mao na ning sitwasyon sa gawas sa among balay. Arang tugnawa sa nga tanan. Pero gusto naman nato ni. Ngay ngani naman jud ni guys. Isipin mo, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Basta maabot pa nag Miyerkules ugma, lima na kaadlaw. Naunsa na ni panginabuhi nato anga oy. Ipit ani ron, wala tay halin. Anga oy, na. Dungkoy kaayo ang ulan oh. Naa siya guys. Arang kaulan. Ang among basura nga wala kuhaa sa mga basurero. Tuara didto nagdapog. Shout out sa basura namo. Kapit lang. Kay kuhaon ra lagi mo. Ambot lang ngano wa man gikuha. Nag-change schedule pero wala man gikuha. Puno or gibasagdan or gibidyaan, wa ta kasayod. No? Naa siya. Looy kaayo. Manila pa kaw, talagsa ra mo uyan. Muuyan magani sa isa ka adlaw, isa ra jud ka adlaw, bagsak jud na siya. Isa ka adlaw, duha ka adlaw, pagka tunga-tunga sa one, tunga-tunga sa isa ka adlaw. Wala, suga na siya. Mao day ning dili mo ulan sa Manila kay ang suki day sa uwan di as Mindanao. Di as Kitcharao ang suki sa uwan. Naa.
Diyos me, mukusog, muhinay, mukusog, muhinay. Gay na nalipay ko kay ngano. Nituhak siya. Sa nang salita sa kuan, ay bilis, so ni anak pangitngit. Nituhak ba kanang nihuyaw siya kagad kadali. Ikuan siya ni Suga, murag nalipay ko ay salamat. Mahalinan jud sila nanay ron. Kay wa gud sila magtinda. Wa sila magtinda og Lunes kay mao lagi na tungod sa kusog ulan. Diyos me. Siguro mga ten minutes, thirty minutes siguro ni Suga guys. Ah, naron. Hangtod na ni Ugma. Hangtod na ni Ugma guys, muulan. Walay pagbag-o. Suki di ay ning kitcharao sa uwan. Anak ko po. Na ah, atong buhok. Nangagkag na. Murag bukdonon na sa kuan ba? Bukdonon na ni sa shampoo guys. Duha ka adlaw walay ligo. Bukdonon na ni sa shampoo. Ayo saba ha, mga ako'y ligo. Bantay lang mo magsaba mo. Sikreto na nato to. Sikretong malupit ha. Kay gikanding ko. Ha? Anong tugnaw ba? Gikanding jud ko guys, no? Unja ang ahong kuan, ang ahong miya, nagtan-aw siya nga nagjaw-jaw mo kuno ko. Si, wa ko mabuang si ha. Nag-vlog ko si. <laughs> Basig makaingon kag nabuang ko si ha. Si, nag-vlog si mami ha. Si, Sasi. Napaka-snab naman ito. Si. So, yun lang ang ating ano, update ngayong hapon guys, no? Kalaon ko na musuga na, pero wala jud guys. So, yun lang. Kung bago ka lang sa, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, ayan, don't forget to follow me guys. Don't forget pala. Don't forget ng luspad na te kay nang luspad na ko kay gitugnaw lagi ko guys, no? Kung bago lang kayo, inuulit ko guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to follow me, Jenny Salubre Vlog. At sa mga viewers natin, sa mga bagong pasok, mga bagong subscriber, thank you so much guys sa walang sawang pagsuporta ng aking YouTube channel. Asahan nyo guys, lahat ng mga ina-upload nating videos. Ayan, related siya. Hashtag buhay probinsya ko dito guys. Ayan, kasi dito muna ako magtatambay. Di man tama ko uli guys, kaya tanawa. Kusog na ang pod. Saan na tabag uli? <laughs> Pero mag-uwan. So yun lang guys, thank you so much. Bye everyone.